Sa kahabaan ng isang masikip na bangketa sa Maynila, abala ang mga tao sa kani-kanilang lakad. Mga nagmamadaling empleyado, tinderang nag-aalok ng paninda, at mga jeep na halos magkabanggaan sa kalsada. Sa gilid ng isang lumang gusali, nakaupo si Mario, isang lalaking may saklay sa magkabilang kamay. Pawisan at halatang pagod sa maghapong pamamalimos para may pambili ng gamot at pagkain. Suot niya ang isang lumang kayumanging t-shirt na medyo kupas na at pantalon na halatang ilang taon ang gamit. Sa kanyang tabi, may maliit na supot na puno ng barya, mga baryang pinagsikapan niyang tipunin mula umaga. Habang pinupunasan ni Mario ang pawis sa noo, bigla siyang nilapitan ng isang pulis na matikas ang tindig at suot ng malinis na asul na uniporme. Malakas ang boses nito at bakas sa mukha ang matinding inis. "Ikaw, ilang beses na kitang sinabihan na huwag kang tumambay dito," sigaw ng pulis habang mariing itinuro ang kanyang daliri sa mukha ni Mario. Napatigil ang ilang naglalakad at napalingon sa kanila. May ilan na agad naglabas ng cellphone para i-record ang nangyayari. Pero halata ring may takot sa kanilang mga mata. Takot na baka madamay. "Sir, pasensya na po," nanginginig ang tinig ni Mario habang mahigpit na hawak ang kanyang saklay. "Wala na po kasi akong ibang mapwestuhan. Dito po kasi maraming dumadaan. Baka po makalikom ako kahit kaunti para sa gamot ko." Hindi pa natatapos si Mario sa pagsasalita nang bigla siyang pinutol ng pulis. "Gawa-gawa mo lang yung sakit mo para manghingi ka ng pera. Alam ko yung drama nyo. Sumasakit ulo ko sa mga katulad mo." Madiin at puno ng pang-aalipos ng wika ng pulis. May halong pagmamataas sa tono nito at para bang naniniwala siyang wala ng karapatang magsalita si Mario. Ramdam ni Mario ang pagsingkit ng kanyang lalamunan sa hiya at galit, pero pinipilit niyang huwag umiyak. Sa paligid, may isang aling nagtitinda ng prutas na halatang nagpipigil magsalita at isang babaeng empleyado na natigilan sa kalsada, tila gustong sumabat ngunit nag-aalangan. "Sir, hindi po totoo yan. May kapansanan po talaga ako." Mahina ngunit matatag ang boses ni Mario. Tumawa ng manghamon ang pulis at tumango ng sarkastiko. "Ah, ganon. Gusto mo ba talagang subukan kung gaano ka katibay? Baka sa kulungan ka pa makatulog mamaya." Sabay hawak sa braso ni Mario na halos mabitawan ang kanyang saklay. Lumapit ang ilang usisero at nagsimulang magbulungan. "Grabe naman ito. May kapansanan na nga ganyan patratuhin," ani ng isa. "I-video mo lang para may ebidensya tayo," bulong naman ng isa pa.
Hindi ito napansin ng pulis dahil abala siya sa pagtutok ng daliri kay Mario at sa pangnidisiplina kuno. Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento. Naglakad mula sa tabilang kalsada si Liza, isang babaeng may matapang na presensya at naka-uniform din ngunit pang-office. Kaopisina siya ni Mario nung araw bago pa ito maaksidente sa trabaho. "Ano pong ginagawa niyo sa kanya?" Malakas at malinaw ang tinig ni Liza. Napatingin ang pulis sa kanya at bahagyang ngumiti ng mapanghamon. "Bakit? Kilala mo to? Hindi ka ba naiilang na may katrabaho kang manlilimos sa kalye?" "Hindi siya manlaimos dahil tamad siya, sir," sagot ni Liza. "May aksidente po siyang pinagdaanan. Nawasak ang tuhod niya dahil sa isang construction mishap at hindi na siya muling nakabalik sa dating trabaho. Kung wala kayong balak tumulong, huwag niyo na lang siyang apihin." May ilan sa mga nakikinig ang nagsimulang sumang-ayon at narinig pa ang bulungang, "Tama, walang respeto yung pulis." Ngunit imbis na matauhan, lalong uminit ang ulo ng pulis. "Wala akong pake sa drama ng buhay niya. Wala siyang lisensya para umupo rito at mangabala sa daan. Kung gusto niyong tulungan, kayo ang magdala sa kanya sa bahay niyo." At sa harap ng lahat, marahas niyang tinabig si Mario dahilan para muntik itong matumba kung hindi lang agad nakaalalay si Liza. Sa di kalayuan, isang binatang tahimik lang kanina ang nakatayo habang nagre-record ng buong insidente gamit ang kanyang cellphone. Halata sa kanyang mukha ang kombinasyon ng galit at determinasyon. Pagkatapos ng komprontasyon, agad siyang umalis sa eksena, ngunit sa halip na ibulsa ang cellphone, dali-dali niya itong binuksan at sinimulang i-upload ang video sa social media. Sa loob lamang ng ilang oras, sumabog online ang footage. Sa Facebook at Twitter, kumalat ang hashtag na #hustisya para kay Mario at #bastos na pulis. Libo-libong netizen ang nagkomento, karamihan ay galit sa ginawa ng pulis. May mga nagbahagi pa ng sariling kwento kung paano sila o ang kakilala nila ay nakaranas ng pang-aabuso mula sa kaparehong unit ng pulisiya. Ilang news outlet ang agad ding kumagat sa istorya at ipinakita ang malinaw na footage ng pulis habang pinapahiya si Mario sa publiko. Kinabukasan, nagising si Mario sa sunod-sunod na tawag at mensahe mula sa mga hindi kilalang numero. Nang buksan niya ang telepono, nakita niya ang balita. Pulis na nambastos sa lalaking may kapansanan, iniimbestigahan na. Kasabay nito, nakatanggap siya ng imbitasyon mula sa isang kilalang news program para magsalita sa ere. Una ay nag-alinlangan siya, ngunit pinayuhan siya ni Liza na huwag palampasin ang pagkakataon para marinig ang kanyang panig.
Sa mismong araw ng interview, bitbit ni Mario ang kanyang saklay at lakas ng loob. Sa harap ng kamera, ikinuwento niya ang buong pangyayari, mula sa kanyang aksidente, sa hirap ng paghanap ng trabaho, hanggang sa kahapon na para bang sinampal siya ng lipunan sa pamamagitan ng isang taong dapat sana'y nagtatanggol sa kanya. Hindi niya kailanmang akalain ang simpleng pag-upo sa bangketa ay mauuwi sa pambabastos at pananakot. Sa kabilang banda, ang pulis na sangkot ay pansamantalang tinanggal sa kanyang pwesto habang iniimbestigahan. Lalong nag-apoy ang galit ng publiko nang lumabas ang opisyal na pahayag ng kanyang kampo. Puno ito ng palusot at pag-ako na naging emosyonal lamang siya sa pagtupad ng tungkulin. Ngunit hindi na nabura sa isip ng mga tao ang malinaw na ebidensya sa video. Paglipas ng ilang linggo, formal nang inihayag na tinanggal sa serbisyo ang pulis dahil sa grave misconduct at conduct unbecoming of a public officer. Nagbunyi ang mga sumuporta kay Mario, ngunit sa kanya, higit pa sa pagkatalo ng pulis ang kanyang pinapahalagahan. Ito ang pagbabalik ng kanyang dignidad. Hindi nagtagal, may isang non-profit organization na nag-alok kay Mario ng trabaho bilang Community Liaison Officer, kung saan makakatulong siya sa ibang PWD at maipaglalaban ang kanilang karapatan. Sa unang araw ng kanyang bagong trabaho, dumaan siya muli sa parehong bangketa. Ngayon, wala na roon ang presensya ng takot. Sa halip, may mga taong bumabati at kumakamusta. At sa isang sulok, naroon si Liza, nakangiti at kumakaway. "Oh, Manager Mario na pala ngayon ha?" biro niya. Ngumiti si Mario, hawak pa rin ang kanyang saklay, ngunit mas matagas na ang lakad. "Salamat sa iyo, Liza, at salamat din sa mga taong hindi natatakot magsabi ng totoo." Doon niya naunawaan, ang laban para sa respeto at katarungan ay hindi natatapos sa isang viral na video. Ito'y nagsisimula sa mga taong handang tumindig kahit harapan-harapan sa pang-aapi. At sa araw na iyon, alam ni Mario na hindi na siya kailanmang uupo ng tahimik habang inaapak-apakan ng iba ang kanyang dignidad.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!